Naging labis na ikinalulungkot ang araw ng kasal nina Adan at Daniela nang magdesisyon ang ina ng nobyo na si Elenita na pigilan ang mga magulang ng nobya na pumasok. Sila ay binansagan bilang mga kababayan dahil sa hindi pagbibihis ayon sa pamantayan ng seremonya. Ang ina ng nobyo ay hindi lang inaasahan na ang buhay ay maaaring maging nakakagulat na mga pagliko. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Si Adan ay isang binata na may kapansin-pansing kagandahan, ipinanganak sa isang napakayamang pamilya. Siya ay may isang reputasyon para sa pagiging masyadong malamig at seryoso. Iniwan ng binata ang kanyang tahanan sa murang edad para mag-aral sa ibang bansa. Gayunpaman, nang sa wakas ay nagpasya siyang bumalik sa kanyang bayan, hindi niya inaasahan ang pag-ikot ng kanyang buhay. Pag-uwi ni Adan, pumunta siya sa kusina para kumuha ng isang basong tubig, at doon niya nakita ang isang magandang binibini sa unang pagkakataon. Nakasuot siya ng apron, dahan-dahang hinahalo ang isang kaldero sa kalan. May napansin siyang kakaiba sa titig nito, na ikinabukod niya sa mga babaeng nakasalubong niya noong nasa ibang bansa siya. Di nagtagal, naakit ni Adan si Daniela, na isang mahiyaing dalaga na may marupok na hitsura. Ang kanyang kayumangging buhok ay humaplos sa maselang kulot sa kanyang mga balikat, at ang kanyang mga mata ay sumasalamin sa isang mabait na kaluluwa. Ginampanan niya ang papel ng isa sa mga katulong sa kusina sa mansyon ng pamilya ni Adan, na may katamtamang posisyon, na kilala sa kanyang dedikasyon at talento. Ang mga unang pagtatagpo ni Adan kay Daniela ay minarkahan ng kanyang lumalagong alindog. Palihim niyang pinagmamasdan siya habang gumagawa siya ng mga kaldero at mahusay na tinadtad na mga gulay. Bawat galaw niya ay parang kilos ng pagmamahal sa inihahanda niyang pagkain. Hindi makakalimutan ni Adan ang isang maaraw na hapon nang makita niya itong nag-aalaga sa hardin sa likod bahay. Sumikat ang araw sa kanyang mukha na nagpapatingkad sa kanyang natural na kagandahan. Sa pagkakataong iyon ay natuklasan ni Adan na may nagbabago sa loob niya. Napansin naman ni Daniela ang atensyon ni Adan. Sinubukan niyang panatilihin ang kanyang kalmado at ipagpatuloy ang kanyang trabaho, ngunit ang kanyang puso ay bumilis sa tuwing pumapasok siya sa kusina. Mahirap para sa kanya na paniwalaan na ang isang tulad ni Adan ay maaaring interesado sa isang simpleng katulong sa kusina. Labis ang pag-ibig ng binata, at maging ang kanyang pagiging seryoso at mapagpigil ay nagbago. Naranasan niya ang buhay na may kagaanan at kaligayahan mula nang makilala niya ang dalaga. Ang pag-ibig ay may kapangyarihang magbago sa kanya, na naglalabas ng isang bahagi ng kanyang pagkatao na hindi niya naisip noon. Dahil determinadong makilala pa ni Adan si Daniela, sa wakas ay nakakuha ng lakas ng loob si Adan na lapitan siya. Isang araw, nadatnan niya itong mag-isa sa kusina, naghahanda ng mga panghimagas para sa hapunan. Sa bilis ng tibok ng puso, lumapit siya sa kanya at tinawag siya sa pangalan.
"Daniela," mahina niyang sabi. Tumingala si Daniela. Nagtama ang mga mata niya at bumilis ang tibok ng puso niya. "Yes, Ina Adan?" Nagpasya si Adan na maging direkta. "Daniela, simula nang umuwi ako, hindi na kita maalis sa isip ko. Na-inlove na ako sa'yo." Namula ng husto si Daniela at nakaramdam ng bukol sa kanyang lalamunan. Maluha-luha ang sinabi ni Daniela, "Pakiusap, Ina Adan, huwag mo nang gawing mas mahirap pa ito kaysa dati. Hindi ko kaya." Si Adan ay umalis sa kusina na may durog na puso, ngunit determinado siyang makuha ang puso ni Daniela, gaano man ito katagal. Lumipas ang mga buwan, at patuloy na niligawan ni Adan si Daniela sa iba't ibang paraan. Tinulungan niya siya sa kusina, dinala siya ng mga bulaklak, at nagsulat ng mga madamdaming liham. Lalong umibig si Daniela, ngunit natatakot din siya sa maaaring idulot ng kanilang relasyon ni Adan. Sa wakas, sa isang mabituing gabi, hiniling ni Adan si Daniela na maging kasintahan niya, at tumango ito bilang pagsang-ayon. Nagsalo sila ng mapusok na halik sa ilalim ng liwanag ng buwan. Nagdesisyon ang mag-asawa na ilihim ang kanilang relasyon dahil alam nilang hindi ito matatanggap ng mga magulang ni Adan. Gayunpaman, habang nagiging seryoso ang kanilang relasyon, naramdaman ni Adan na hindi na niya maitatago ang pagmamahal niya kay Daniela. Nagpasya siyang sabihin sa kanyang mga magulang ang tungkol sa kanilang pagkakasangkot, sa paniniwalang kapag nakita na nila ang katapatan ng kanyang damdamin, tatanggapin nila ang kanyang pinili. Nang gabing iyon, nilapitan niya ang kanyang mga magulang kasama si Daniela sa kanyang tabi. Naiinis si Monina, ina ni Adan, nang marinig ang sinabi ng anak. "You can't be serious, Adan. This girl is not suitable for you." Kahit nakasama si Daniela, patuloy nilang pinuna si Adan sa pagsama ni Daniela. Si Ramon, ang ama ni Adan, ay sumang-ayon kay Monina. "Ito ay kabaliwan, anak. Sinisira mo ang iyong kinabukasan." Galit na galit si Adan sa pagtanggi ng kanyang mga magulang. "Hindi mo naiintindihan. Daniela means everything to me. I don't care about money or social status. I love her and I will marry her with or without your blessing." Ang mga magulang ni Daniela ay hamak na magsasaka na nakatira sa labas ng bayan. May utang sila sa pamilya ni Adan. Inalok ng ama ni Daniela ang kanyang anak na magtrabaho bilang paraan upang mabayaran ang mga utang nila sa pamilya ni Adan. Ang pamilya ni Adan ay makapangyarihan at may malaking impluwensya sa lungsod, na naipon ang kanilang kayamanan sa pamamagitan ng matagumpay na mga pakikipagsapalaran sa real estate. Sa iba't ibang negosyo at pinagkakautangan, ang mga magulang ni Daniela ay mayroon ding mga hindi pa nababayarang utang na may kaugnayan sa sakahan. Ito ay naging isang mahalagang kadahilanan para kay Monina dahil si Daniela ay nagmula sa isang hamak na pamilya na baon sa utang.
Nagdusa si Daniela sa kamay ng mga magulang ni Adan, na hindi siya tinanggap dahil mas bata siya sa kanilang anak at inakusahan siyang gold digger. Pinuna rin nila ang kanyang pag-aaral, alam na huminto siya sa pag-aaral upang matulungan ang kanyang pamilya na mabayaran ang kanilang mga utang. Walang pakialam si Adan tungkol dito. Hindi natitinag ang pagmamahal niya kay Daniela, at hindi niya kayang makita itong nasa ganoong kabigat na sitwasyon sa trabaho para lang mabayaran ang mga utang ng kanyang mga magulang. Nagpasya siyang pakasalan siya at ilayo siya sa sitwasyong ito. Lumipas ang ilang araw at hindi nagdalawang isip si Adan na mag-propose kay Daniela. Ito ay isang sandali ng wagas na pag-ibig sa tabi ng isang lawa, kung saan siya lumuhod at marahang isinuot ang isang singsing sa kanyang daliri. Sa kabila ng hindi pagsang-ayon ng mga magulang ni Adan, nanatili silang matatag sa kanilang relasyon at iningatan ang desisyong magpakasal. Sa kasamaang palad, dumating ang panahon na kinailangan ni Daniela na huminto sa kanyang trabaho sa bahay ng mga magulang ni Adan. Ang relasyon nila ni Monina, ang ina ni Adan, ay naging lubhang tensyonado. Si Daniela ay madalas na target ng pagalit na pakikitungo sa loob ng bahay, na nagdurusa sa mga nakakahiyang sitwasyon na ginawa ni Monina upang hamakin siya. Ang desisyong ito ay hindi lamang nakaapekto sa dynamics ng bahay, kundi pati na rin sa pinansyal na sitwasyon ng mga magulang ni Daniela. Sa pag-alis ng batang babae, nawala sa kanila ang mahalagang kontribusyon na ibinigay ng kanyang trabaho, na nag-iwan sa kanila ng higit na utang at nahaharap sa lumalaking problema sa pananalapi. Kaya, lumipas ang mga buwan at dumating ang araw ng kasal. Ang kapilya ay pinalamutian ng maganda. Si Daniela ay nagniningning sa kanyang damit pangkasal, ngunit ang kanyang puso ay mabigat. Nangangamba si Daniela na baka may mangyari sa seremonya, natatakot na mababa ang tingin sa kanyang mga magulang dahil sa kanilang abang kasuotan at ugali. Pero hindi niya maisip kung ano talaga ang mangyayari. Ito ay isang masakit at kakaibang sitwasyon. Hindi pinapasok ang mga magulang ni Daniela sa kapilya, isang desisyon na ipinaalam ni Monina, ina ni Adan, ng maaga upang matiyak na ang mga tao lamang na nakadamit ayon sa mga pamantayan ng partido ang pinahihintulutan. Natakot si Monina na makita ng mga bisita ang pamilya ng bansa ng ang nobya, kaya hinarangan nila ang kanilang pasukan. Sinundan ni Daniela ang kanyang mga magulang, ngunit nakaramdam sila ng labis na kahihiyan, kaya nagpasya silang huwag dumalo sa seremonya. Ang kabataang babae ay kailangang gumawa ng isang mahirap na desisyon, magpakasal nang wala ang kanyang mga magulang o kanselahin ang kasal. Pinili niyang magpatuloy dahil alam niyang suportado ng kanyang mga magulang ang pagmamahal niya kay Adan. Gayunpaman, sa kasal, isang babae na nagngangalang Isabelita, na kabilang sa mga panauhin, ang nakasaksi sa malungkot na yugto kung saan ang mga magulang ni Daniela ay pinigilan na pumasok sa seremonya.
Ang mas ikinagulat ni Isabelita ay nang masdan niya si Gina, ang ina ni Daniela, at napansin ang isang puting guhit ng buhok. Ang puting guhit ng buhok ay kapareho ng isang taong nawala ni Isabelita maraming taon na ang nakalilipas, ang kanyang nakababatang kapatid na babae, si Gina. Habol ang pusong hinabol ni Isabelita si Gina at tinanong ang kanyang pangalan. Nang sumagot ang babae, naiwan si Isabelita na tulala. Maluha-luha niyang sinabi, "Gina, ikaw pala," bulalas niya. "I've been looking for you for many years. I'm your sister, Isabelita." Natigilan si Gina, ang ina ni Daniela, na hindi lubos na nauunawaan ang nangyayari. Si Isabelita, pagkaraang makabawi, ay ipinaliwanag ang buong kwento. Si Gina ang kanyang nakababatang kapatid na babae na nawala maraming taon na ang nakalilipas sa isang paglalakbay ng pamilya. Napakayaman ng kanilang pamilya na nagmamay-ari ng malalawak na lupain sa lungsod. Ang mga magulang ni Isabelita ay gumugol ng maraming pera sa paghahanap sa kanilang nawawalang anak na babae, ngunit ang kanilang kayamanan ay hindi sapat upang mahanap siya sa loob ng maraming taon. Pagkatapos, ipinaliwanag ni Gina ang kanyang bahagi ng kwento, kung saan siya ay nailigtas ng isang matandang mag-asawa at, dahil sa kanyang edad at pagkagulat sa pagkaligaw, walang sinuman ang makatunton sa kanya. Lumaki siya sa isang ampunan na walang alaala sa kanyang tunay na pamilya. Nagyakapan ang magkapatid at tumulo ang mga luha sa kanilang mga mukha habang masayang ibinahagi ang kanilang mga kwento sa buhay. Ipinaliwanag ni Isabelita na sa kasamaang palad ay pumanaw na ang kanilang mga magulang maraming taon na ang nakalilipas, ngunit hindi sila nawala ng pag-asa na mahanap si Gina. Pagkatapos ng seremonya, nakarating sa tenga ni Monina, ang ina ni Adan, ang balita tungkol sa rebelasyon kung sino si Gina, ang ina ni Daniela. Ang pagbubunyag ay labis na ikinagulat ng babae dahil alam na alam niya ang napakalaking yaman ng pamilya ni Isabelita, na ngayon ay kay Gina na rin. Medyo pamilyar siya sa mga ari-arian ng pamilya na nakipag-usap sa kanila ng direkta. Sa sandaling iyon, sa wakas ay naunawaan ni Monina kung gaano kasakit ang kanyang saloobin sa pamilya ni Daniela. Dahil sa kahihiyan, pinuntahan ni Monina ang mga magulang ni Daniela at taimtim na humingi ng tawad. Inamin niya ang pagkakamali ng paghusga sa mga tao batay sa kanilang hitsura at katayuan sa lipunan. Matapos ang seremonya at ang dramatikong pagtatagpo, lumipas ang mga araw, at sina Daniela at Adan ay nagsimula sa isang bagong paglalakbay ng buhay na magkasama sa ibang bansa. Nagkaroon ng pagkakataon si Daniela na ipagpatuloy ang kanyang pag-aaral, habang si Adan ay nakagawa ng isang matagumpay na karera. Nagpakita ng kaligayahan ang mag-asawa, at wala nang mas mahalaga pa kaysa sa pag-ibig na kanilang pinagsaluhan.
Ang kanilang kwento ay lubos na nakaantig sa bayan, lalo na bilang isang makapangyarihang paalala na ang tunay na pag-ibig ay kayang lampasan ang anumang hadlang. Higit pa rito, itinuro nito sa lahat ang mahalagang aral na ang pagiging maharlika ay hindi nasusukat sa dami ng kayamanan kundi sa paraan ng pakikitungo natin sa iba. Tuluyang nakalaya ang mga magulang ni Daniela sa kahirapan at utang, salamat sa yaman na minana ni Gina. At higit sa lahat, ang kwento ay nag-iwan ng isang malinaw na mensahe para sa lahat, ang kahalagahan ng pagiging mabait at magalang sa lahat ng tao, anuman ang kanilang katayuan sa lipunan o hitsura. Kung nasiyahan ka, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula 1 hanggang 5 upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!